Andito na kami sa top of Europe. Ayan. Ano, Lindy?
Grabe sa lamig.
So, eto na nga mga HubbyBees, day 2 ng aming tour dito sa Switzerland. And today, excited kami kasi pupunta kami sa top of Europe. Oh my God. So, sabi ko kay Lindy tsaka kay na Mama B at tsaka Queen B, magsuot ng panlamig kasi I'm sure may snow sa top of Europe. Kaya excited kami puntahan mamaya. Okay, day 2. Excited na kayo, Ma?
Hello!
Excited ka na?
Oo naman.
Pupunta tayo sa bundok. Lindy, excited ka na?
Sobrang excited na po ako.
Oh, happy birthday, Lindy!
Happy birthday, Lindy.
Birthday ni Lindy ngayon. At sa mga nagtatanong kung anong travel agency namin, ayan po, hanapin niyo si Ron Gohel from Travel Specialist Ventures.
May nakatulog na dito.
May masabi mo?
Ano?
Ano nakikita mo dyan?
Ang ganda.
Oh my God, look at that, guys.
It's so nice. And I see the snow sa mountain.
Beautiful. Oh my God. Di makita sa video. Oh, look at that. Oh my God, ang ganda ng view. Mim, bilhan mo ako dyan ng bahay. Ayan, ang ganda, oh. Tingnan mo, oh.
Baka tatlong araw lang eh.
Diba, it's so beautiful.
Yes. Makakabili tayo ng bahay dito. May budget tayo. Ibebenta ko si Lindy.
Ay, oo nga. Tama-tama. Ibenta natin si Lindy sa AFAM.
Yes. Hanap ng AFAM. Ibenta natin si Lindy.
Yes. Lindy, ano?
First time ni Lindy makakita ng...
Kumusta ang birthday mo dito sa Switzerland?
Sobrang saya.
Oh, diba?
Sobrang saya!
Birthday in Switzerland! <laughs> Nanginginig sa malamig. So ito, nakabili na tayo ng ating ticket. Pumunta tayo ng Top of Europe. Ayan, guys.
Punta tayo sa Snowy Mountain. Sa Tuktok.
Pumunta kami sa tuktok ng bundok para i-celebrate ang birthday ni Lindy.
Uy, dun ka sa may snow magbo-birthday. First time mo makakita ng snow.
First time.
Okay, so papunta na kami ngayon sa sakayan ng Top of Europe and pa-birthday natin kay Lindy ito. Yes! Pa-birthday natin kay Lindy. Let's go to Top of Europe! Lindy, dyan tayo sasakay ha.
Saan sir?
Dyan, sa cable car, nakita mo?
Nakakatakot.
Punta tayo ng tuktok ng ano, mountain. Excited na ba mga barangay HubbyBees natin?
Yes! Barangay Habibi goes to...
Excited? Barangay HubbyBees? Excited na? Gutom na? Busog pa. Top of Europe, let's go! Oh my God! Ano? Hindi kayo matakot.
Cable car yung sinakyan natin, hindi
Oh my God, pabakit na tayo. Pupunta na tayo ng top of the, ano, Europe.
Takot na takot ako!
Oh my God, papunta na tayo sa outer space. Ayun o. Hindi ko na nakikita ang mga bagay-bagay dito.
Zero visibility.
Zero visibility. Zero visibility. Zero visibility.
Wala, balik na lang tayo. Balik na lang tayo.
Balik na lang tayo, halika na. Hala, ang ganda!
Thank you. Linz, ano masasabi mo tungkol sa snow?
Malamig po. Nahawakan ko ang lamig.
Ang lamig!
Oh my God! Natin.
Grabe, super lamig! Oh my God! Grabe!
Ano ma? Kaya mo tumira dito?
No!
<laughs> Ayaw niya tumira dito sa lamig.
Next, no.
Andito na kami sa top of Europe. Ayan. Ano, Lindy?
Grabe, sir, lamig.
Malamig ma, ano? Kaya mo lamig?
Kaya, kinakaya.
Kinakaya. Ang lamig, sobrang lamig dito.
Ang sakit ng lamig, sir. Parang nasusugat.
Ano, sa kamay mo? Diyos ko, ang kamay ko nanginginig na. Oh my God! Ang lamig!
Happy at the top of Europe!
Oh my God!
Ano, ma'am? Naninigas na kamay mo?
Hindi ko na magalaw kamay ko, naninigas.
Naninigas, naninigas. Oh my God! Oh my God! Teka na, pasok muna tayo. Ang lamig na, hindi ko na kaya. Pasok muna, hindi ko na kaya. Negative 6 degrees ang temperature dito sa top of Europe. Grabe. Ayan. Nag-heater muna kami dito, guys. Heater yan, heater yan. Heater itong may wall dito. Ano, Lindy?
Nanginginig ako, sir.
Nanginginig na. Kaya mo pa. O mag-heater ka lang dyan.
Kaya pa.
Lindy!
Po.
Ang dami mong balakubak, di ka nag-shampoo. <laughs> Di ka naligo, ayan oh. Ang daming balakubak. Di naligo si Lindy. <laughs>
Tinan mo, ganun. Alam mo yung solusyon sa lamig na to?
Ano?
Painitin mo ko.
Ah, Diyos ko. Totoo ka. Done na kami sa top of Europe. Kumusta naman ang experience mo, Lindy?
Ganda, sir.
Enjoy ka sa birthday mo?
Sobrang saya.
Sa birthday mo, nag-enjoy ka?
Opo. Super nag-enjoy po.
Yung birthday celebration ni Lindy dito sa top of Europe. Nag-enjoy ba kayo, Mama?
Yes, of course.
Mama Malu, enjoy?
Enjoy.
Enjoy. Ayan. Super. At ang husband ko, busy, nakasmile. La.
Lynn.
So, after ng top of Europe, dito naman kami pupunta sa, hindi ko ma-pronounce yung pangalan ng place. Basta waterfalls, ayun. <laughs> Waterfalls.
Ganda.
Puntahan natin yung waterfalls.
Ang ganda.
Ganda.
Lindy, akyatin mo!
Hindi, maliligo ka dyan.
<laughs>
Kailangan mo maligo kasi nangangamoy ka na daw.
Ala!
Charis. Charis lang.
Naliligo po ako, sir, kahit malamig.
<laughs> Di ba?
Ano, ano?
Naliligo po ako kahit malamig.
Oo.
<laughs>
So, dito tayo ngayon sa Lauterbrunnen. Yan. Lauterbrunnen.
Lauterbrunnen.
Yes. At punta natin yung waterfalls. Ang ganda. Oh my God. Look at the surroundings.
Look at the surroundings.
Beautiful. It's breathtaking. And it's amazing.
Arte ni Hobby Rai.
It's fantabulous.
Fantabulous spell, fantabulous Lindy.
Basta yun na yun.
Basta yun na po yun.
<laughs>